Si Ma'am Lorena, yung nanay niya si Ma'am Rowena. Ilan taon po yung anak niyo?
Two years old.
Kasal ho ba kayo?
Hindi po.
At ayaw ibigay?
Opo. Sabi po niya sa akin sa text, subukan mong kunin yung anak ko, papatay daw po siya ng tao.
Uy!
Kaya dito po ako dumiretso.
Naku, nakakatakot nga talaga yan. Ganun mga sinasabi nitong si Mister Francisco. Mister J. Francisco, magandang hapon, sir.
Hello, sir. Good uh, magandang hapon po.
Nakakatakot ka pala, sir. Eh, mamamatay tao ka pala.
Hindi, hindi naman po.
Nanging...
Sasabi ko lang, sir, siyempre galit din po ako. Eh, kukunin niya po basta-basta yung bata.
Oh. Oo.
Eh, sa amin po lumaki po.
Sir Jay, alam mo ba na meron tayong batas? Ano po?
Opo, sir.
Unang-una, hindi po kayo kasal.
Opo.
Pangalawa po, seven years old below, nasa batas natin na dapat sa nanay yan kapag kayo po'y nagkahiwalay na.
Opo, sir.
So anytime, pwede siya mag-walk out sa iyo, dala-dala niyo yung bata.
Opo, sir. Sir, kakausapin ko na lang po siya. Papupuntahin ko na lang po sa bahay kasama yung nanay niya. Amin.
Hindi po sir, pupunta kami diyan kasama yung isang batalyon ng pulis na may mandalang Armalite na kapag ikaw'y pumalag, raratatin ka. Kasi nakakatakot ka, mamamatay tao ka eh.
Ay, hindi po, hindi po. Ay, hindi po. Na lang po namin.
Subukan mong pumalag, eh baka butas-butas yung katawan mo.
Opo. Ah, sir.
Tatadtarin ka ng bala.
Naintindihan ko po, sir.
Sir, darating po kami dyan kasama po yung P N P at saka Women's and Children's Desk. Huwag ka nang pumalag, sir, para hindi ka na mahirapan pa. Ano po?
Ah, sige, sir. Okay lang, pag-usapan na lang po namin kahit di na lang po kayo.
Ah, sige, mag-usap kayo ngayon.
Jay, sa tuwing nagtatalo kasi tayo, lagi mong pinapanakot sa akin yung bata.
Hello.
Sabi mo sa akin, wala akong naitulong sa pagpapalaki sa kanya. Lahat na lang ng salita, tinitiis ko. Kasi kahit nakipagsundo ako, ilang beses na po kasing nangyari na nakipagsundo ako para sila po yung mag-alaga. Pero sa tuwing nag-aaway po kami, lagi niya pong pinapanakot sa akin yung bata. Kaya nagdesisyon na po ako ngayon sa sarili ko na sa akin na lang po. May trabaho naman po ako.
Obligasyon ng tatay na suportahan
Opo.
Ayun nga po eh, ako po yung inuobliga niya.
ang kanyang anak. Hindi po.
Tapos kinakount niya po yun as in wala daw, yung binibigay ko pong kahit papaano, hindi daw po yun kasya para sa pangangailangan ng anak namin.
Okay, so Sir Jay, sabi mo gusto mo siyang kausapin.
Hello po.
Sige, pagkakataon mo na, kausapin mo siya. Nakikinig siya ngayon.
Opo. Pumunta pa, pwede naman natin pag-usapan.
Nag-text ako sa'yo, sabi ko, nakikiusap ako sa'yo about dun.
Hindi, wala ako nababasa. Ba't, ba't kailangan pa umabot dyan? Eh, nahihiram mo naman yung bata pagka gusto mong hiramin.
Pahirapan para mahiram.
Okay, sandali po, Sir Jay. Ha?
Hindi pa hiram naman sa'yo yung bata pagka hiniram mo.
Sandali, Sir, Sir Jay. Uh, Miss Catlea Malabanan, M S W D, Talisay, Batangas. Ma'am Catlea, magandang hapon po.
Yes.
Madam, si Raffy Tulfo po sa Radyo singko, Madam. Darating kami dyan at hihingi po kami ng assistance ninyo, kasama na po yung P N P, para sa proper turnover nung pong uh, bata uh, dito po sa nanay na si uh, Nanay Lorena mula ho sa kanyang uh, dating boyfriend na si Mister J. Francisco, two years old po yung bata. Ano po, Ma'am Catlea?
Okay po.
Magandang hapon po, Madam. Mister J?
Ah, hello, sir.
Opo, darating na po kami dyan. Uh, kukunin po yung bata.
Ah, sige po.
Okay, salamat po, Sir Jay, ha.